Good morning mga kajang. Have a nice day. Welcome to my channel. Ayan mga kajang, andito na tayo sa mga suki natin. Ayan, dito tayo sa malapit sa ilog. Ayan, sa may circle. Ayan, may circle. Ayan, dito tayo ngayon mga kajang. Ayan. Kaya natin yung suki natin. Ayan. Dito tayo, papasok tayo dito. Pasok tayo dyan. Ayan, marami tayong suki dyan. Ah, mga kalakal mo. Yan doon, meron tayo doon. Puntahan natin doon, baka sako-sako na yung mga ano nila, kalakal. <laughs> Ayan. Ayan, samahan niyo ako mga kajang. Samahan niyo kami. Kasama ko pala yung ano ko, runner ko. Ang cameraman ko. Kasi wala pang pasok. Pero malapit na naman magpasukan. Ayan. Samahan niyo ako. Let's go. <laughs> Uy. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 4. Kaya tayo mo mag-enter sa ano, silog. Ano ba yan? Piso, ayan, horse piso, ayan. Bubog. Wow, wow, win, wow, wow, win. Naipon na, naipon, naipon.
Mga kajang, dito tayo sa highway. Dito tayo sa mga suki natin dito, malapit sa highway. Ayan, may bagong tayo na ito, merong branch ng ano dito, bagong tayo na ano, store. Yan. Ayan, mga bagong ano, ayan. Tayo, nantay natin yung suki natin, tulog pa. Ayan, may mga mangga dito. Tulog pa, suki natin, tulog pa sila. Oh, may mga manok sa baba. Oh. Kaya let's go mga kajang. <laughs> Kaya mga kajang, nandito tayo sa malapit sa ilog. Ayan, tayo, ang daming kahoy dito. Ayan. Ayan, pababa tayo dyan. Pababa tayo dito sa hagdanan. May mga suki tayo dyan sa baba. Ayan, ang daming kawayan, no? Mga kawayan, no? Ayan. Mga punong mangga. Ayan, naglaga na yung mga bunga dito ng mga Indian mango. Hindi nata kinukuha. Ayan. Laga na yung mga mangga. Ayan, dami laglag. Ayan. Ito pa, pababa, oh. Mga hinog na. Ayan. Ayan, mga kajang, at puntahan natin yung mga suki natin dito sa ano, sa baba. Ayan, let's go. Ayan, mga sako-sakong bote. Mga bote natin. Ayan, ayan. Ayan. Hawakan mo boy, hawakan mo boy. Hawakan kay biyahe natin. Ayan, piso rin. Piso. Uy, may bata na ito. Mabasag. Tama na. Yun na nga, yun na nga. <laughs> Kaya ako nabubog lang naman yan eh. Okay lang yan, nabasag bubog lang dito. Dito, okay lang yan. Ayan. Hindi natin sinasadya yan. Bububugin naman to. 8. Oh, 14, may 14 ka. 14. Ayan. Oh, 27. Oh, 27 pa. Ano ba yung pare boy? 27. Oh, kunti marami na yun. May 27 ka na naman. Maliit pa ba yun? Ayan, ito natin.
Medium pa. Medium pa, shin, shin. Ano, puro karton to. Puro karton. Karton. Yan. Oh, wala na ibang karton. Ito lang. Ang karton mo, dalawa. 2.4. Wala na? Ito lang? Uy, may puso ng saging. Puso ng saging. Ayan, ganda. Oh, puso ng saging. Yan, mga kadyang. Ha? Magbenta ka rin? Oh, nandito ka na pala. Lumipat ka na? Ah, sige. Sige. Eh, dyan, papunta ako dyan. Tapusin ko muna dito, ha? Oh, si Buboy, oh, kilala ko ni Buboy. Ano, Buboy? Nandiyan ka na pala, Boy. <laughs> Ayan, ayan. Ayan, ayan. Ayan, suki natin. Mga suki natin. Oh, hoy, wag daw isasali, nagagalit. Yan, okay lang, ha, aalisin natin, ha? Ayaw mo na, ayaw mo maging artista. <laughs> Artista.
Ayoko isali.
Ayan, 0.4, oh.
0.4 lang?
Oo, 0.4.
Sa akin, mag-isang kilo na yan.
<laughs> Grabe ka
Oo nga, tingnan mo nga.
Eh, adjust mo lang yan.
Hindi, nagtitinda akong bigas.
1 kilo. Eh, may mali, may problema yung ano mo, timba mo. Akin na. Akin na yung ano, akin na yung, akin na yung ano, akin na dito.
Dapat doon na sa
Ayan, matutuyo naman yan.
3, 4, oh. Ayaw mo man kumuha ng Yeah, huwag mo ito.
Bote mo, wala kang mga bote dyan?
Alam mo, mga bata.
Ah, na.
Yan yan natin. Tingnan mo yung loob niya. Tingnan mo yung loob niya.
May ano yan, ah.
Gagamitin pa nila.
May ano dito ah. May kakaiba.
Sige, tingnan mo muna.
May kakaiba, may butas pa naman. Tracer to. Ang dami bunga kami. <laughs> Oh, nakuha yung monoblock. Yan, yung mga ano, kamansi, oh, mga kadyang. Kamansi, kamansi. <laughs> Kamansi. Suha pala to, suha, suha. Ayan, suha. Daming bunga ng suha. Ayan. Oh, daming bunga, maliliit pa nga lang. Oh, bunga. Ayan, punta lang natin, suki natin. At kinuha yung kalakal niya. Ito yung mga kalakal niya. Ayan. Plastic. Ayan, mga bote siya. Ayan, bote.
Ito, te, <laughs> wala na.
Ayan. Sige, diyan ba? Baka mo, boy. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 20, 24, 24, 25, 26, 27, 28, 28, 28, wala na, mga plastic.
Ayun.
Ay, wala, mga plastic. Kasama lang ito, isa lang may-ari nito. Mga sako mo, boy, sako. Ito, mga plastic na nakukuha. Ito pa. Huwag mo, boy, huwag niya kayo mga
Umiilaw pa yan, kuya.
Ha?
Umiilaw pa yan.
May ilaw pa? Oh, bakit eh, ano, bakit eh, ibibenta mo?
Ha?
Ilaw naman kami.
May ilaw na kayo?
Oo. Nag-try na namin yan. Sinalpak namin yan ng bumbilya.
May ilaw pa.
Pwede sa kwarto ko.
Pwede pang kwarto. <laughs> Sige, isama ko na. Ayan, mga kadyang. Ito, ano na tayo. Tapos na tayo mag-ikot dito sa tabi ng ilog. Ito, tapos na tayo mag-ikot. Ayan. Ito yung nakuha natin. Ayan, at napuno tayo. Ayan, punong-puno na tayo, mga kadyang. Marami tayong bote dyan, mga bakal. Ayan, mga stroller, timba, ayan, mga upuan. Ayan, mga kadyang, ayan, mga nakuha natin. Pupunta tayo dun sa suki natin dun sa may ano, groceryhan. Pipick up tayo ng ano, maraming karton. Ayan, ito, nakakuha tayo ng mga Wilkins. Ayan. Ayan, let's go. Ayan, 20, madam, 20. Oo. Bakal, bakal. Paluto. 12 times 9, no? 12, oh, sige, gagawin natin yan. 12 times 108. 108. Ay, mga kadyang, pauwi na tayo. Ayan, punong-puno tayo, mga kadyang. Ayan, mga nakakuha tayo ng mga yero, bakal, mga kulungan ng aso. May mga Wilkins tayo, balde, upuan. Ayan. Mga tapaludo. Ayan, may mga bintana tayo na window grills. Ayan. Ayan, mga nakuha natin. Mga kadyang, bye-bye na, bye-bye, bye-bye. Pauwi na tayo. <laughs> God bless. Ayan. <laughs> Hello, hello, it's okay.
Thank you for watching, mga kadyang.
<laughs> Saan ka pupunta?
Please subscribe my YouTube channel.
Ah, yes, okay natin.
And please like and share sa aking mga videos, mga kadyang. God bless. Bye-bye.